Andito tayo ngayon sa Cabanatuan Central Transport Terminal na kung saan mula kahapon ay balik operasyon na ang mga biyaheng Pasay, Cubao, Maynila ng mga bus company dito sa Cabanatuan. Matatandaan na simula noong Lunes, Mayo 20 hanggang May 22 ay wala na mga bus tulad ng Five Star at Cisco na biyaheng Cubao, Pasay ang pumipila sa Cabanatuan Central Transport Terminal na wala na rin doon ang biyaheng Grace Park, Caloocan, Cubao, Pasay at Baliwag Transit na Golden Bee. Lumipat naman sa labas ng Central Terminal ng biyaheng Baguio ang Solid North kung saan ang kanilang pribadong garahe na ginagawa na rin nilang terminal, habang ang mga Genesis Bus naman na biyaheng Baler ay nasa labas din ng naturang terminal. Ayon sa mga bus company, napilitan silang umalis sa Cabanatuan Central Transport Terminal dahil umano sa sobrang taas ng singil sa kanila ng Parking Solution Incorporated na siyang nangangasiwa ng nasabing terminal. Ayon sa Solid North Bus Company, mayroon silang dalawang slot sa terminal na binabayaran nila dati ng 13,000 kada buwan na pumapatak sa 6,500 per slot at 165 sa tuwing lalabas sila bilang toll gate. Isa sa mga naging problema ng mga bus company ay ang pagdadagdag ng singil ng Parking Solution ng 5,000 per unit ng bus at 300 sa bayad sa sticker. Kaya napilitan umanong bumalik sa kanya-kanyang terminal ang mga bus company.
Nagpatupad po kasi ngayon ng Park Solution ng dagdag na singil na 5,000 pesos per unit sa mga buses. Kaya sa mga bus na per month. Kaya dati po ang binabayaran namin 6,500 po doon sa per slot plus 165 pesos kada toll gate na bus na lumalabas. Ngayon po nagdadagdag pa po sila ngayon ng 5,000 pesos and then 300 pesos na sticker bawat bus. Halimbawa, 40 units po times 5,000, so 200,000 monthly plus 6,500 per slot. Kung dalawa po yung slot namin, 13,000. Pera pa po yung toll gate na lumalabas po araw-araw.
Ayon naman sa dispatcher ng Five Star at Cisco Bus Company na mayroon silang 70 bus na bumibiyahe kaya medyo mabigat sa kanila na magbabayad ng 5,000 per unit. Payag naman umano silang bumalik sa Central Terminal kung maibababa ang singil sa kanila.
Oo, willing kami bumalik kung bababaan nila yung hinihingi nilang price sa patakaran nila sa terminal.
Sinubukan naman naming makunan ng pahayag ang terminal ng supervisor na si Julius Calara ng Parking Solution. Subalit hindi ito nagpaunlak ng interview dahil may nakaschedule na daw na paghaharap ang mga bus operator sa city government ng Cabanatuan. Isa sa mga tinamaan ng mga hanap buhay ang mga tricycle drivers at mga tenant ng terminal na nagmistulang ghost town ang lugar. Dati-rati ay halos 24 hours na puno na ng pasahero, pero ngayon halos walang katao-tao.
Siyempre, malaking kawalan para sa amin kasi dito lang namin binubuhay yung pamilya namin eh. Dati-dati kumikita kami 400, 300. Ngayon, sa ngayon, ang pasada namin 70 pesos pa lang. Pambili man ng ulam or bigas, wala pa. Kaya napakahirap para sa amin mawala ng bus terminal dito.
Talaga napakahirap para sa aming mga negosyante. Dito kami umaasa. Pangalawa, meron kami mga empleyado na umaasa rin dito rin kinukuha yung kanilang pang-araw-araw. Sa ngayon, bali, nagsimula ito noong 20, talagang napakalaking impact para sa amin. Nung 20, medyo okay-okay pa, pero nitong last, ay kahapon at saka yung ngayon, totaling wala kaming, wala. Magmula kanina, 24 hours kami eh. Bali, ang naging sales lang namin is 2 kape. Gaano kahirap para sa amin yun.
Ang Cabanatuan Central Transport Terminal ay dating pagmamayari ng city government at isinapribado sa SM Prime Holding at ngayon ay pinamamahalaan ng Parking Solution. Sa ngayon, balik operasyon na ang Cabanatuan Central Transport Terminal at balik normal na ulit ang biyahe ng mga bus company na biyaheng Manila, Pasay, Cubao, biyaheng Baguio at biyaheng Baler. Sa ngayon nga ay balik operasyon na ang biyahe ng mga bus company dito. At kanina ay sinubukan din natin na kapanayamin ang manager ng Parking Solution na si Sir Julius Calara. Pero ayon sa kanya ay naresolba na ang usapin ng mga bus company dahil nagharap-harap ito sa City Government of Cabanatuan. Kaya sa ating pagkakaalam ay may nakausap tayo dito ng mga sources na hindi na nagpabanggit ng pangalan na sa kanilang demand nga ay napagkasunduan na yung 5,000 per unit sa kanila bawat buwan ay mukhang napagkasunduan na hindi na muna sisingilin. At ang alam pa natin, ang dagdag pa nila na magdadagdag na lang ang mga bus company ng 10% doon sa kanilang base lot na kung halimbawa ay nasa 6,500 per month, magdadagdag ng 10% na additional bayad para tulong din sa terminal na Parking Solution.
At makikita na rin natin, balik operasyon na rin ang ating mga tenant dito tsaka yung mga tricycle driver. Kaya malaking tuwa nila dahil nga naibalik na ang kanilang hanap buhay na unang-una nilang pinangambahan nung natigil ang operasyon sa nasabing terminal. Sa ngayon, ang operation dito, lalo na itong Solid North, biyaheng Baguio, ang kanilang first trip ay alas 2 ng madaling araw at ang kanila namang last trip ay alas 8 ng gabi. Dito naman sa biyaheng Cubao Pasay na 5-star Cisco Company, ang kanilang first trip ay alauna ng madaling araw at ang kanilang last trip naman ay alas 10 ng gabi. At yan ang ating update ngayon dito sa terminal ng Cabanatuan. Kasama si Jeff Gonzalez, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.